Tuklasin ang tunay na pagkatao ni Fyang Smith, isa sa mga housemates ng PBB Gen 11 na ngayon ay sentro ng kontrobersya sa Pinoy Big Brother. Mula nang pumasok siya sa bahay ni Kuya, naging kapansin-pansin si Fyang hindi lamang dahil sa kanyang kakayahan at talento, kundi pati na rin sa kanyang personalidad na nagdulot ng iba't ibang reaksyon mula sa kapwa housemates at sa mga manonood. Sa loob ng bahay nakita ang iba't ibang aspeto ng kanyang pagkatao, ang kanyang pagiging palaban, prangka, at minsan ay may pagkamisteryoso. Ang kanyang mga desisyon at kilos ay nagbigay daan sa iba't ibang isyu at diskusyon sa loob at labas ng bahay ni Kuya. Marami ang humahanga sa kanyang tapang at determinasyon, ngunit mayroon ding mga hindi naintindihan ang kanyang estilo at paraan ng pakikisama. Sa kabila ng mga kontrobersyang ito, unti-unting lumilitaw ang tunay na pagkatao ni Fyang. Ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan sa buhay na humubog sa kanyang pananaw at ugali. Ang kanyang mga kwento ng pagsubok at tagumpay ay nagbibigay linaw sa mga dahilan kung bakit siya naging ganoon kakumpiyansa at matatag. Patuloy na sinusubaybayan ng mga tagahanga at kritiko ang bawat galaw ni Fyang sa loob ng bahay, habang inaabangan ang mga susunod na kabanata sa kanyang PBB journey sa huli. Ang kanyang pagkatao at pag-ugali ang magtatakda ng kanyang kapalaran sa kompetisyon, kung siya ba ay magtatagumpay o magiging bahagi ng kontrobersyal na kasaysayan ng Pinoy Big Brother. Alamin ang buong kwento at alamin kung paano haharapin ni Fyang Smith ang mga pagsubok na darating sa PBB Gen 11.